Wow! Yummy na. Pwede na. Luto tayo ng ano guys, to.
Yan na guys, for today's video, magluluto tayo ng balat ng baka.
Ng baka yan.
Yan, lagyan natin ng ano, Baguio beans. Yan. Sibuyas, bawang, siling labuyo. Yan.
Parang masarap.
Tadtarin natin ng pino yan, pati yung siling labuyo para bawat subo may laban.
Kailangan maraming bawang.
Bawat kagat may papak. Yan. Buhayin natin ng pinong-pino yan, siling labuyo.
Para makagat, may laban. Ha? Kailangan guys, maraming sili para
Balbakwa nga pala tawag sa amin ito guys.
Bawat
Balat ng baka. Balbakwa. Gagataan natin patuyo sa gata. Ayan, maggigisa na tayo ng bawang, sibuyas. Isabay na natin yung siling labuyo sa paggisa para maanghang. Mahilig kasi ako sa maanghang guys. Gusto ko yung may laban, yung lumalaban. Mas masarap yung may laban. Lagay natin yung Baguio beans. Sabay na natin sa paggisa para yung lasa ng sili at sibuyas, bawang. Yan, sumama na siya sa Baguio beans. Ayan, lagyan natin ng pamintang buo, pamintang durog, pamintang crack. Ayan, para malinamnam yung Baguio beans. Tapos lagyan pa natin yan ng Magic tsaka suka para kung ilang araw hindi agad-agad mapanis. Lagay na natin yung balat ng baka, yung balbakwa kung tawagin sa amin. Ang balbakwa. Sarap nito guys sa ano, pulutan, lalo na pag ano yung iniinom nyo. Gin bilog or Cuatro Kanto. Yan, shout out dyan sa mga umiinom ng gin bilog at Cuatro Kanto. Ito yung pulutan na para dyan. Yan yung pang-partner dyan sa mga iniinom nyo ngayon. Mga umiinom dyan, shout out dahil linggo ngayon. Day off sila. Nag-iinuman sila ng Cuatro Kanto. Yan, lagyan natin ng konting tubig guys para kumulo at maluto yung Baguio beans.
Pag natuyo na yung Wala na siyang tubig.
Dio Prince alias Pogi nyo, kaya mamaya mga
Yung gata guys.
madilim-dilim na natin tirahin yung
Para yan. Yan, yan, yan. Tapos yan.
Ginebra San Miguel. Pag meron ka nito, ikaw ang gwapo.
Balat-balat ng baka.
Yan guys, nilagyan na ni Pogi ng gata. Yan, para malinamnam yung balat ng baka. Yan, mikos-mikos na ni Insan, minikos-mikos na.
Sarap guys. Parang pangpulutan.
Yan, tapos pakuluan lang natin yan hanggang sa matuyo siya. Yun na, yummy na.